Mga guys, gabi. Ito yung gataan natin. Ito yung gata. Ayan o. Purong gata. Apat na nyug yan, mga idol. Apat yan, apat. Diba? Uy. Sahog ng suso. Ayan o, suso. Hmm. Suso guys, suso. Ayan. Sarap. Sarap mga idol. Gatong lang yan. Hmm. Maubos gas natin. Ayan o. Ayan guys. Sabi nila, ma, pangit na pagka hinahalo. Ako, halo ako ng halo. Luto ko gabi. Ano? Gabi.